Good morning guys. So ngayong aga pala ano, ah, medyo mainit na. Ah, ano oras na ba rito? Ah, alas otso na. Medyo mataas na yung ano ng araw. So nagpunta tayo rito sa ano kay tatay. Kasi plano ko sana magdidilig. Eh kasi ilang araw na bali, tatlong araw na tayo hindi nakapunta simula nung nilinis natin to tsaka ginupitan. Eh wala namang ulan dun sa bahay. Simula pa nung isang araw, hindi naman nag-ulan na ano, tsaka umalis ako dun. Ah, walang ulan. At maliwanag naman yung ano ng ano. Eh pagdating ko dito sa may gitna na ng bukid, basa yung kalsada. So pag ano natin dito, malakas siguro yung ulan dito kanina o kag madali, madaling araw siguro kanina o kagabi umulan dito. So ayan, eh, basa naman yung damo. So hindi na tayo magdidilig, tsaka okay naman eh, naka, ano naman yung lupa, yung tubig ng ulan sa ilalim, ayun, oh. Makapal-kapal din naman, mahigit naman two inches yung ah, nabasa niya sa ilalim ng lupa. So ibig sabihin nakasipsip naman itong ano natin, damo natin. So hindi na muna tayo, hindi na lang natin siya didiligan, wala mang problema dun. So pagka ano yan, ah, silip-silipin na lang natin kasi ano natin bago, hanggang bago magkatapusan eh, pagka medyo umano uli yan, tabasin na lang uli natin yung lalagpas dyan sa boundary, tsaka yung umangat-angat dito sa ibabaw at yung lalabas ng mga damon ligaw, titrimin na lang natin. So uh, ano na yan, trim-trim na lang, hindi na ano isang bigla. Medyo matagal pa naman, ano pa lang naman ang date natin ngayon. Uh, so may halo, almost two weeks pa. So tama-tama lang yung preparation yan, yung kapal niyan, kasi nga tinitrim lang natin. So tama-tama lang yan na masarap upuan yan, maganda. So ayun, ah uh, eh konti na, konti lang yung tao. Pero to mamayang hapon to, kung maganda yung panahon, hapon maraming tao rito papa. Pero ganitong umaga eh, at saka alanganing araw pa, Sabado, ah, Biyernes. So ano, bukas yan, ah, maraming tao rito halos buong maghapon tsaka linggo. Ganun dito sa ano, lalo na pagdadating ng hapon, puno po siya ng tao. So ayun po, kung nakikita nyo, ayun, oh, matahimik yun. Eh, nandito lang halos nakikita nyo yung mga nagme-maintenance na ano, at saka yung mga mismo may may-ari ng ibang napunto na sila yung naglilinis ng ano nila, ah, lote nila.
So siya, kaya rin tayo tumatambay-tambay magka ano, baka maka diskarte tayo, may magpahabol, magpagawa rito ng ano, ano nila, ng lote. At least kahit papaano meron tayong mga panggastos-gastos sa araw-araw. So inaano natin, tsaka inaantay lang din natin kung babalik yung tumingin ng Bermuda nung nakaraan doon sa bahay kasi pwede nang ibenta yung ano nun. Ano, ah, pambenta kasi natin doon, ano rin yun. Sayang din, ah, apat na metro. So kano rin yun, at one two. one two rin yung halaga na yun pagka naibenta natin kasi yung matitira doon, ilalatag uli natin doon. So hindi naman kasi tayo nagpapalaki doon ng ano, ah, tanim natin na Bermuda kasi mamaya pagka bigla mong nilakihan tapos eh wala rin kukuha, sayang yung damo. So ang nangyari doon, tatabal yun, mauobliga ka either na ginupitan mo or tanggalin mo yung kalahati para mailatag mo na mas maganda uli yung ano, para bata yung ano na maganda pagka sinudsod na yung damo pag kami bumili. Ganun lang. Eh, kaso ikaw rin, ako rin yung papagod. So kaya hindi na tayo nagpaparami masyado ron ng ano. Pero dito kung gusto nila ito, yung Carabao grass dito, kahit biglain kong tabasin yung kalahati po rito para itanim doon sa kanila. Kasi plano ko rin naman, uh, plag, ano, baka ibalik ko yung Bermuda dito sa ano ni tatay. Pero baka kalahati lang yung kalahati, Carabao grass yung nakatanim. So depende po uh, kung gusto rin nila nanay. So yan po guys. So sana po uh, ganda yung, yung ating ano, yun lang vlog natin <laughs> yung araw na to. Ah, uh, ano, tambay-tambay lang muna tayo kasi wala namang ano. So chinek lang natin. Sana nga magdidilig tayo pero wala, hindi, hindi, hindi na lang magdidilig kasi basa naman na siya. Wala namang problema dyan. So yan po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.